Ay, may tumutulong po sa akin ano, yung pag kumakain ako ng isda, makati.
Pagka kumakain ka ng isda, makati.
Opo, yung mga malalansa.
Galing kayo ng doktor.
Opo.
Anong sabi?
Allergic.
Allergy. Sa kapwa ko manggagamot, mga tawas. Anong sabi?
Hindi
Ay, wala pa po,
Mga nagtatawas.
pa.
wala pa po.
Hindi pa, hindi.
Wala pa.
Wala.
O, tatapatin kita ha. Kailangan mo doktor, hindi ako. Pero iipitan kita. Ang masasakit lang sa'yo, sakit doktor. At iipitan ko yung elemento at yung kulam. Wala po akong makita sa'yo. Ang kailangan mo, doktor. No? Dito. Yan po ha. Pigain mo kaya para malaman mo kung lambot. Piga-piga. O, malambot.
Malambot naman po.
Ibig sabihin, wala pong laman ng loob para masaktan ka. Pero masasaktan ka sa sakit doktor. Hindi ka masasaktan dito, Engkanto. Hindi ka masasaktan dito sa kulam. Kasi wala po akong makitang kinulam ka. No? Ito po, sakit doktor. Pikit. Didikit ko lang po yan ha. Umiinit.
Hindi naman po.
Sumasakit.
Medyo.
Oh, nagsubo. Puh! Huwag pong mumulat. Ah.
Masakit po.
Sakit na.
Opo.
Masakit na.
Opo.
Pipigain ko ha. Nawawala.
Nawawala.
Pero hindi ko pipigain, dandahan lang. Minor lang.
Opo, meron po.
Sakit na.
Opo.
Ito po, engkanto. Ito talaga, pipigain ko todo to. No? Ah. Ay, sorry, tumunog. Hindi, kasi kaya tumutunog, pinipwersa ko.
Mm.
Aminado po ako. Talaga pinipwersa ko. Ayan po. Oh.
Hindi naman gaano masakit.
Oh, hindi umakyat.
Hindi po.
Normal lang po yun.
Normal.
Tao tayo eh. Pero yung aray, aray! Meron no yun. No? O, ito naman po yung kulam. Oh, pupwersahin ko na rin po ah. Oh, sorry. Tumunog ulit. Wala. Pero sa sakit doktor, oh, mild lang po ah. Mild lang ang ano ko sa'yo. Diba ho? Sakit. Hindi ko pa inano. Ayan o. Ayan lang oh. O, tingnan nyo ha. Ayan lang, daliri. Kakalokohan naman pwersahin kung ganyan na ano. Ang pwersa, buong kamay.
Mm.
Talaga masasaktan. Pero ito, yan lang po.
Ouch!
Sakit doktor po yan.
Mm.
Hindi ko pa po inano. Nilalaro-laro ko pa oh. Pero bakit dito?
Wala.
Wala. Ay, ibig sabihin, kati lang talaga sa kanya.
Ate? Mulat. Hindi ako kailangan mo. Doktor po.
Okay.
Pa-check up ka, ate. At una pa lang nakita ko. Okay, sakit doktor po ang nakita ko kay madam. Doon nga, maraming salamat sa mga sumusuporta. Mahal na mahal ko kayo. Shoutout kay Yeswa Masia, Melo Lugario, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin at sa Team Supremo ng Bacolod.